Si Paul ay isang tagapagturo ng mabuting balita ni Jesus. Dahil sa kanyang pananampalataya, siya ay hinuli at ginawa nilang bilanggo. Plano ng mga sundalo na dalhin siya sa Rome, ang kabisera ng imperyo, gamit ang barko para humarap sa hari, Caesar. Hindi siya naglalakbay para magbakasyon, kundi para gawin ang kalooban ng Diyos. Habang naglalayag sila, dumating ang matinding bagyo. Ilang araw walang araw at bituin, ibig sabihin wala silang direksyon. Ang barko ay napuno ng takot at kaguluhan. Nawala ang supplies nila. Tinapon nila ang gamit para gumaan ang barko. Akala ng lahat mamamatay na sila. Isipin mo na lang. Para kang nasa eroplano na biglang nawalan ng makina at hindi mo alam kung saan ka babagsak. Ganito ang naramdaman nila. Habang lahat ay halos mawalan ng pag-asa, tumayo si Paul at nagsabi ng mensahe mula sa Diyos. Sinabi niya, "Pablo, huwag kang matakot. Dapat kang humarap sa emperador sa Roma. At sa awa ng Diyos, ang lahat mong kasama rito sa barko ay maliligtas dahil sa iyo." Acts twenty-seven twenty-four. Ibig sabihin, ligtas silang lahat kasi may plano pa ang Diyos kay Paul. Ligtas sila, pero nasisira ang barko. Dumating sila sa dalampasigan na buhay lahat, pero sirang-sira ang barko na pinagtitiwalaan nila. Naramdaman mo na ba na nasa kalooban ka ng Diyos? Pero parang lahat ng nasa paligid mo ay bagyo at kadiliman. Lord, akala ko ba plano mo ito? Bakit ganito? Bakit parang nawalan ako ng direksyon at kontrol? Kung minsan, kahit sinusunod natin ang Diyos, dumadaan pa rin tayo sa unos ng buhay. At sa Acts twenty-seven, makikita natin si Paul mismo, nasa plano ng Diyos, pero halos wasak na sa gitna ng dagat. At dito natin matututunan, kahit masira ang barko, hindi kailanman magbabago ang plano ng Diyos. Ang barko ay simbolo ng mga bagay na inaasahan natin sa buhay. Trabaho, pera, negosyo, relasyon, o plano natin. Minsan, hinahayaan ng Diyos na ang barko ay masira, hindi para tapusin ang buhay natin, kundi para ipakita na siya mismo ang tunay na makakapagdala sa atin. Maraming tao ang iniisip na kapag nasa plano ka ng Diyos, dapat smooth sailing ang lahat. Pero maliwanag sa buhay ni Paul na hindi ganon ang realidad. Siya'y nasa kalooban ng Diyos, papunta kung saan siya isinugo, pero biglang dumating ang napakalakas na bagyo. Hindi niya kinontra ang plano ng Diyos, pero nagulo pa rin ang sitwasyon. Minsan ganyan din tayo. Ginagawa naman natin ang tama, sinusunod natin ang kalooban ng Diyos. Pero bakit may problema pa rin sa trabaho? Bakit may sakit pa rin sa pamilya? Bakit may biglaang pagsubok sa buhay? Ang totoo, Being in GodsWill doesn't mean walang bagyo. Pero ibig sabihin nito, may kasama ka sa bagyo. Minsan hinahayaan ng Diyos na ang barko ay masira, hindi para tapusin ang buhay natin, kundi para ipakita na siya mismo ang tunay na makakapagdala sa atin. Ang storm ay hindi palatandaan na iniwan ka ng Diyos. Ang storm ay pwedeng maging daan para mas maranasan mo kung gaano siya katapat. Huwag mong isipin na mali agad ang direksyon mo. Kasi minsan, ang storm mismo ang training ground para palakasin ang pananampalataya mo. Sa gitna ng bagyo, hindi na alam ng mga sakay ng barko kung alin ang direksyon. Wala silang araw, wala silang bituin, wala silang G P S. Sabi ng Bible, they were just driven along. Hindi ba minsan ganito rin yung feeling natin? Nadadala ka lang ng sitwasyon, parang nalulula ka sa nangyayari, pero wala kang kontrol sa sitwasyon. Parang sa trabaho, ginagawa mo ang best mo, pero parang paulit-ulit ka lang na umiikot. Sa relasyon, hindi mo alam kung pataas ba o pababa ang takbo. Sa finances, parang hindi mo alam kung saan pupunta. Pero ito ang magandang balita. Oo, di mo kayang kontrolin ang sitwasyon. Pero hindi kailanman out of control ang Diyos. Ang direksyon na hindi mo makita, hawak ng Diyos mula simula hanggang dulo. Kahit hindi mo makita ang north ng buhay mo, alam ng Diyos kung saan ka dapat dalhin. Kaya kahit nalilito ka ngayon, pwede kang magtiwala. Kasi ang Diyos, hindi nalilito. Natitiyak kong ang mabuting gawang pinasimulan sa inyo ng Diyos ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ni Hesukristo. Filipos one six. Habang lumalala ang bagyo, napilitan silang itapon ang kanilang cargo. Tandaan, ang barko nila ay hindi cruise ship, ito ay pangkabuhayan. Kaya ang cargo ay katumbas ng trabaho, investment, at source of income nila. Pero dahil sa panganib, kailangan nilang itapon. Ilang beses na ba nangyari sa atin to? Pinaghirapan mo, nag-invest ka, nagplano ka, pero biglang nawala. Yung negosyo na akala mo'y magdadala sa'yo ng breakthrough, biglang nagsara. Yung trabaho na inaasahan mo, biglang nawala. Yung promotion na inaasam mo, napunta sa iba. At mapapatanong ka, Lord, bakit? Pero pansinin mo, minsan ginagamit ng Diyos ang pagkawala ng cargo para ipaalala sa atin na hindi doon nakasalalay ang ating buhay. Minsan kailangan mong mawala ng hawak para matutunan mong si Jesus lang talaga ang hawakan. Pero tandaan, kung ano ang nawala, pwedeng palitan ng Diyos ng mas mabuti.
At kung may itinapon ka sa dagat ng buhay, hindi ibig sabihin tapos na ang lahat. Baka sinasalba ka lang ng Diyos mula sa mas malaking pinsala dahil sa mundong puno ng hindi sigurado at sa ekonomiyang laging nagbabago, siya ang ating matibay na sandigan. Siya ang tanging constant. Si Jesus ang matibay na sandigan na hindi natitinag o naaalog ng kahit anuman. Hindi siya nagbabago at hindi ka niya pababayaan. Sabi sa kwento, walang araw, walang bituin, at nawala ang lahat ng pag-asa. Ganito rin tayo minsan, hindi lang sa literal na dilim, kundi sa dilim ng puso. Hindi mo alam kung kailan matatapos ang pagsubok. Nawalan ka ng gana, ng tiwala, at parang hopeless ka na. Pero sa gitna ng hopelessness, lumitaw ang pangako ng Diyos kay Paul. Dumating ang angel ng Diyos at nagsabi, "Do not be afraid." Ang Diyos ay laging may salita sa gitna ng dilim. Kahit sa pinaka-hopeless na sitwasyon, siya mismo ang nagbibigay ng lakas at direksyon. Ang liwanag ng Diyos ay hindi nakadepende sa nakikita mong araw o bituin. Siya mismo ang compass, siya mismo ang guide. Kaya kung feeling mo, wala ka nang makapitan, alalahanin mo. Ang Diyos, siya mismo ang kumakapit sa'yo. Mahalagang tandaan, ang barko ay pwedeng masira, pero ang plano ng Diyos, hindi kailanman. Paul still reached his purpose. Nakarating pa rin siya kung saan siya isinugo ng Diyos, kahit ibang paraan ang ginamit. Ganito rin sa buhay natin. Pwedeng nagbago ang career mo, pwedeng nagbago ang sitwasyon ng pamilya, pwedeng nawalan ka ng mga inaasahan. Pero ang tawag ng Diyos sa'yo, ang plano niya para sa'yo, hindi nagbago. Hebrews thirteen eight reminds us, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. At ito ang pag-asa natin. Lahat ng bagay nagbabago, pero ang Diyos hindi. Kaya kahit nawalan ka ng barko, kahit dumaan ka sa bagyo, hawak ka pa rin ng plano ng Diyos. Kaibigan, baka may mga barko sa buhay mo na lumubog nitong mga nakaraang taon. Pero gusto kong ipaalala sa'yo, hindi kailanman lumulubog ang plano ng Diyos. Kaya ngayon, i-reset natin ulit ang compass natin kay Jesus. Siya ang simula, siya ang dulo, at siya ang nagdadala sa atin sa tamang destinasyon. Kung ikaw ay dumaraan sa bagyo ngayon, huwag kang sumuko. Isulat sa comments kung paano ka tinulungan ng Diyos sa gitna ng unos. Baka maging encouragement pa ito sa iba. At huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para mas marami pang tao ang makarinig ng pag-asang ito.